Karga muna tayo ng gasoline. <laughs> Sama natin si Boy Kulo at si Tutoy Tindog. <laughs>
Oh, tubig ay yung bayan natin. Wala na ako kalong na.
Uy! Saog! Saog ang mangyan! Sa sa saog ang dugoy!
Sisid. Sisid tayo sa putek.
Mahangin. Maingay ito.
Uy, bawal yun.
<laughs> Sina?
Uy, bawal.
Biwaway kita. Lakas! Lakas lakas ni Boy Waway! Boy Waway!
Uy!
<laughs>
Tulak lang natin ito hanggang doon.
Ano? Hindi oh.
Para makakita tayo tuloy ng butas.
No Ranger. <laughs> No Ranger. So mga kamangyan, habang mag-antay tayo ng dilim ng gabi, tayo ba ay mga muna ng malabanos. So mapapansin nyo mababaw yung tubig, hindi kagaya dati na kapag nanghuli kayo ng malabanos, halos lampas tao. Pero pag lumal, ay bakit hindi na tayo abutin ng lalim dito eh, no? Okay na yung tulos na yung Brad, no? Naka, nagpangapa kami ng ano, ng butas ng malabanos.
Men, malaki.
Ihomo namin.
Ha?
Ihomo.
Nyomo!
Lo, dito, lo. Dito, dito na lang kaya natin itali. Nakakawal tayo ng kati kay Pulo.
Ayan, dyan, dyan, oh.
Ubay, dito lang ako.
Dito, dito ka lang.
Oo eh, mga well ka lang dito.
Pag naghigpit yan, ibig sabihin may huli na.
Oo.
Ah, sige.
Sarap magpapak na ano.
Ipon. Ah, wala pa. Ayos na?
Nga, malaki, masura lab. Ha?
Sarado.
Oo, dami Sarada?
Oo.
Ha? Sarada?
Ay, butas.
Ako.
Tinali man isa na to.
Taliig man tinali. Ito muna dyan. Uwe.
Maraming puti, maraming hipong puti. Mga tingin nga, tingin nga. Sinubo na, kinain. Hindi si Waway na ito ay.
Tumulog ko. Umubo ng tulogin. Kunti lang. Sige.
Hindi maano? Ayos na yan.
Maganda mo na kami ba? Baka mo pa <laughs> Baka mo pa.
Ipagpunutan mo tala.
Yung isa.
Ines.
Meron pa dyan?
Okay. U M, dito.
Dalawa.
Diyan, diyan.
Baka isa lang may-ari ng butas na yan.
Sila.
Ops, sana.
Yan, parang yung yan. Tubo ko ba? May para may pakinabang. Ganap pa ako.
Gisama, gisama ka namin dito para may makatulong, hindi para may perwisyo kami dito.
Oh guys, nakala na kami.
Oh, hindi. Paano, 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 paano?
Wala.
Oh, ano dyan, masakan.
Yun guys, magkakana na kami. Yun na pagkasabi niya pag perwisyo.
Oh, hello! Sa ulo eh. Guys, tulog.
Ngayon guys, yun guys, perwisyo kasama namin.
Meron mang kawil na. Oh guys, ano?
Uy! Kapal sa likod ko lang.
Ang buta.
Oo, kalaklaki.
Ano?
Butas, malinis, tatlo yan.
Ganun o.
Oh. <laughs>
Oo nga.
Oo.
Hindi. Ga, paano, paano, paano? Pag ganun. Oh, <laughs> hindi.
Wow! Sabay, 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 paano, paano, paano? Paano, paano?
Aron. Kahit may dahon yan.
Kung malinis eh. Yung ging pa kaya, agyan naman ng butas?
Tagal mo dahon. Wala tingalaw ta ng lanel.
Kaya na ka?
Hindi ka marunong kung gano'n.
Hindi lang pain niya. Sa likod ng pain niya.
Eh, hindi yan paina. Ano yung napasok ko sa loob? Kaya lang, ay, ipasok niya sa labas yan. Siyempre sa loob niya ipasok yan eh. Ay, dalawa na hindi ka pandaw nga. Hmm.
Oo eh. Ila ilahan to may ha.
Paano klase ang hila mo?
Ha?
Paano klase ang hila mo?
Tali niya sa kanto niya raw, oh.
Pataas. Ito oh.
Paano ang bata?
Puluputin mo na to.
Ha?
Ano ba?
Puluputin mo na kahoy.
Ano ba?
Ha? Ito. Oh?
Sabi angat.
Ganito. Ba, sabi ba? Eh, batakan kayo mamaya. Oh, kawil naman putol man to.
Mabuto lang.
Puluputin niya.
Pag malaki putol yan.
Pain niya.
Ganyan pala.
Sa, sa loob yan eh, no?
Ba't marunong ka?
Pero pa tilapia lang. <laughs> Hmm, para pag iso.
Hmm? Yung kaysa wala pa nilagyan ng tulos, dawin na agad.
Pwede na yan.
Nagadawi na. Mamaya maya. Sarap-sarapin natin siya nakain.
Dami na.
Dawi na, ano pa yan? Dawi na. Obo. Laki. Doon si Luli ay.
Talaga.
Ang extra po magaling.
Guys.
Si Riro.
Ito, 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 ito maganda.
Lagis nandito.
Pa, gawin natin pain.
Right, camera action.
Wala, nagawa ma.
Ano?
Tangtang.
Oh, nagawa. Wala eh. Dapat ito pinitik ko na kanina.
Oh, dyan pa oh.
Wala na.
Sayang. Palitan mo ng pain. Ay, dyan. Oh.
Lupa nga eh.
Palitan mo ng pain.
Wala na yan.
Yung akin na yung kawil na yan, mataganda yan oh. Wala ba naman talim?
Sayang.
Ilang galong.
Magkano uli yan? Tagal pa ang magdamag.
Sabi ko yan.
Sayang guys.
Sana lang.
Naka ano, naka natangtang.
Pangit. Pangit naman kasi ng pagkapain.
Pasak ba naman agad ang likod na yon?
Kaya natanggal niya agad. Dapat ganyan oh. Yan.
Para maigpit.
Tigas.
Gawin niya ng kamay mo yan.
Diyan lang yun.
Usog na yun eh, no?
Sayang. Pero ganun talaga yan guys. Pag unang huli namin talagang nakakawala yan. Pero itong mga susunod. Oh, susunod talaga ito.
Yan, patay na yung akin ka.
Dali ito.
Wala naman.
Tangtang na naman. Mm. Ay, dali na yan.
Ito! Ito!
Oh, laki!
Ay, magkagat sa kamay.
Oh! Lilo, ilo! Ilo! <laughs> Oh! Oh!
Ang buntot.
Oh! Buntot. Dami nila.
Oh!
Oh!
Doon hindi mga sanay ah. <laughs> Nabaguhan. Laki.
Oh,
Pajus.
Ay, iangat mo rin. Hindi abi ginangat ng...
Ano klase eh?
Iangat na to.
Pero
Angat na.
To, ano?
Ito, buntas na parang ko.
Wala yan eh.
Tuto lang lubid.
naka two times na tayo mga kamangyan na ano, wala nangyari ah.
Ha?
Pasok na sana, akyat.
Hindi mo kasi tinaas ang ano eh, ang screen eh.
Screen?
Ganun sana, sunod mo na ganun oh. Wala mga kamangyan, nabaguhan. Hindi na marurunong manghuli ng malabanos.
Ayun o, mulat na rin eh.
Wala na si Mister Manda, wala na.
Di ba nabi agad na ano?
Eh, di ko masapol eh, katula.
Wala na, wala, wala si Mister Manda, wala na, wala nang husay.
Dalawa.
Lagot kang lubid doon. Ha? Ito?
Ayan, oh, iangat mo ha.
Still.
Oh, oro.
Oo, oh, hindi na mahirapan nandiyan.
Oh. <laughs>
Ngatan na yan.
Laki yung isa. Ala eh, pang ano, pang barbecue lang yan eh.
Kasama ang token.
Pang inasal.
Hindi ba nalagot nila?
Lalaki pa sa ini.
Ha?
Tambay mo na tayo mga kanton. Bago mo yan, malalim mo.
Kaya nga luksuhan.
Oo, tayo ka dito ba? Dati ang bigla ka mo.
Oo.
Meron guys, parangan.
Meron.
Kaya step step.
So mga kamangyan, habang nag-aantay tayo ng dilim, <clears throat> tapos natin subukang mag-hunting ng malabanos. Punta muna tayo dito sa isang isla para ano, mag hindi sana para magluto ng aming hapunan.
Doon na tayo magsaing.
Dahil mamaya pa kami lulusong para manghudod.
Iyaw na to, papunta na tayo sa kahoy.
Mag...
Magsaing, tanga, kailangan natin.
Pero may nahuli tayong malabanos kanina mga kamangyan, di ba? Ah, yung maliit na malabanos, gawin natin, ihawin natin.
Aba, ang
Gawin natin inasal. Tapos yung may dala rin kaming
Kami lang ako rin.
Hindi.
Lang dito.
Dali doon lang.
Mga, ay may nakaparin pala tayo mga ano, mga kapis tapos yung ano, mga litog. Gagawin natin hapunan. May baon din kami ano dito, dilata.
Yung maliit na yun, oh, maliliit na yun.
Magpasiga ka?
Hmm. Dito na tayo magsaing.
Oo, makalat na dito sa ano, makalat na dito, dami mga plastic na naanod gawa ng baha.
Ito may Ito meron tayong ano. Sa talangan.
Ano pa ba yung atin dati?
Oh. Hmm.
Yun oh, linis tayo ng kapis. Hmm. Sarap yan. Tapos yung ating mga sikat-sikat.
Ano na ba?
Litog.
Hindi kasi sila. Doon sa sombrero.
Taba ng kapis, no?
Apo, ang tunog mo. Kaya mga kamangyan, magkakuha kami ng pansilab na ano, na kahoy para pagmagamaga namin.
Pampausok para mamayang gabi.
Pampa-apoy. Santa? Ito, testing namin yung buhatin to.
<laughs> Kaya yan. Aba, yan ang maganda talaga. Usok-usok talaga yan.
Ganyan! Hindi yan, doon oh, sa taas. Hinalo ko ka lang na isa na yan. Bo, di kaya buhatin yan.
Hindi.
Ngahas ya.
Iangas pa dyan niya.
Oh, hindi kaya, oh, hindi talaga kaya yan. Hindi mo kaya ugain yan.
Oh, hindi ga.
Ay, teka lang ko totoo. <laughs> Saing tayo. Puro plastic.
Wow.
Halos mundo na ng bundok.
Pati ito nga ta?
Pero totoo nga yan. Yung kalahati ang saing mo.
Oo. Tayong tubig.
Masyado marami pang hugas din. Sayang.
Yan ang tubig eh.
Isang ano lang yan. Isang hugasan lang yan. Huwag mo na dublehin.
Hindi yan sa bahay niyo. Hindi yan sa bahay niyo. Sabi niya sa amin.
Okay, pwede na yan. Tayo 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 mag-ihaw mga kamangyan. Parang mas mabilis pa mag-ihaw doon sa kabila ah. Dito ang sinaing. <laughs> Palagay mo, Brad.
Pagka nagano na, lipat ko na.
Brad, napasama naman si Pare Padodong doon sa kanya naman ang sisi.
Malamang eh. Swerte rin ng tao. Nag Nawala nga si Badong. May nagpalit naman na isa. Busy-busy ah. Padupong ba na? Kailangan magpadupong ba na mamaya? Daming niknik.
Oo, oh, galaya sa sikat-sikat din, no. Lagyan mo sa kaserula.
Gatakas na.
Oo.
Ayan, eh, kasama yan ng sikat-sikat siguro yung ano, kapis lang ihaw natin, oh. Tsaka yung malabanos na maliit na nahuli natin. Tama yan, lo. Pa, pa ano na lang yan. Pasingawan na lang yan.
Mel.
Ay, natin prada kunting asin, wag na no.
Huwag na, maalat na yan. Galing sa dagat.
Nibil na.
Ayos na yan.
Eh, yung saksakan nel, yung yung rice cooker.
Dagdagan nyo kamo yung gatong. Konti yung gatong.
Hindi kasi bakwa Sir Mel.
Ang Domingo.
Yung sa'yo, may kutsara na yun.
Ito akin.
Matamis yan.
Ano din ako, wala tamis.
Hmm.
Ayun yun oh.
Tamis, katamis nyo.
Ayan.
Ah, ito pala. Jet, kape!
Diba kayo jet?
Yan!
Jet!
Timpla ka!
Timpla kape!
Kuha ka baso doon!
Apat lang pala. Ang baso niya.
Ano pa pala oh.
Ando sa takip.
Ano?
Ang kamo sa ano.
Kape, tama ka mangyan. Meron tayo. Kapag nagaluto. Kasi buwinas si Unil mga kamangyan kanina. Sabi niya ay, wala pa nga. Iba talaga pag may kasamang buwinas. Ay de, dalawang malaking malabanos, palpak.
Hmm.
Tangtang.
Paling pa yung maliit, yung pang nahuli. Ay, sige mami, pang ulam kami. Pang inasal kami nga.
Ay, sakto. Ito nang duda ko.
Bago, aro, duda. Nel, balik mo ito, Nel.
Hmm.
Balik ko na.
Ganyan lang ako sa isa, sakto.
Pero ganito lang ah. Huwag mo sayang masyadong ano.
Ito na kalaban mo dyan, eh.
Ah. No, kape. Saan ang kape? Saan ang kape ni si Mar?
Bawal yung
Kape.
Ang green.
Ito ah.
Oh.
Uy, kasi masipag, kasi masipag talaga tao na ito.
Sipag mo. Ang dami ng kape.
Alam ko na ito dito. Kaya katabi ako ng kahoy.
Hmm. Sanay ka na pala dito.
Nel, ka maiwan dito may nila, maga ano kami ah.
Dahil mapupunta tayo ng niknik dito.
Kape.
Maghihila kami apat may ah.
Lima.
<laughs> Nag-go-go ka pagtawa ah.
Pwede man. Dayon niya, <laughs> pwede man.
<laughs> Bakit mo pa iwan?
Ay, ikaw, Brad.
Ha?
Ikaw mamaya.
No, wala problema sa akin.
Magkakamera ka.
Paano mag-video?
Iwan?
Kakabira ka.
Wala ka sa loob niya, ilaw si sabihin niya, oh, ay, sino magkakamera?
<laughs> Kaya natin kung may, kaya natin kung may video tayo. May iniwan niya ako dito ah.
Ikulo nga naman tayo natin dito.
Kaya na palalo.
So, Nel, ako magtibong kay ano, Allen.
Bakit natakot dito?
Ba't nataot ka playa yan?
Ah.
Baya.
Oo.
Hmm.
Ay, mga umakbay sa'yo dito at mag... <laughs> Ganun lang kita.
Hindi ka panalading nga, ka pandawan.
Ah.
Hmm. Languyin ko yan sa inyo.
Kami nga nila Del, una dito, unang saltada dito ni kami ah.
Wala man.
Ma'am, kaya gulo ba naman naman. Nilalagdag kami nila mga kape sa Madel.
Lahat yun, no? Ihawin na yun para maganda.
Pati yung talong para maka ano.
Pag, pag ano ng paglubog ng araw, lakad tayo.
Makain muna tayo.
O ba?
Tara, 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 joke.
Baka may huli na yung ano doon. May lambo doon na isa.
Hmm.
Tagal pa ng ano pala. Ay, lalim na nga oh. Kanina.
Eh, lalim na malapit na sa bangka eh.
Kaya na wala pa yun.
Mm.
Mas maglalim. Kaya nga dapat makakain tayo umaga.
Baka manlamo muna tayo bago sabay laglag ng ano.
Hmm. Ano ba? Sariwang sariwa ang kapis.
Pero yung malabanos pa, lagawan mo na ng ano.
Mga pala Mel, yung malabas natin.
Tugan mel.
Tuhugan, tapos linisin pa yun. Wala si Mister Manda. Mister Manda na kung ano naman ginagawa.
Magaling itong ano, kapis na to.
Uh.
Ay, sikat-sikat po.
Ah, tapos may talong. Oh. May iwan ka pa. Ah, bilis na maluto ay. Kabang yung tiko eh.
Mga eskwala lang isa eh.
Kasala ng malaking malabano.
Ano yan?
Ha?
Tugan?
Hugan na ng malaking malabanos na nahuli natin. Ba, ihawin natin yung isa.
Hmm. Ba't kaganda man ng leggings mo na?
Uwe.
Walang putek.
Wala. Layo ba naman ng ano ha, ng katihan? Hanggang doon pa sa baba. Ba't ikaw?
Wala.
Wala niknik.
Wala ged. Tama na yung apat na yan.
Yan nga, halata, halata ng bato ko.
Pagtapos na yan. Lubog ng araw. Yun, yung dalawa. Naga kusi ng maliit na malabanos. Punta natin.